Niyo ba kung saan ang bilihan ng mga ginto sa Maynila? Tara, samahan niyo ako. Ituturo ko kung saan. Hi mga mami! Tara guys, bibili tayo ng ginto. So, matatagpuan ang bilihan ng ginto dito po sa Ongpin sa Maynila. Tara, samahan niyo ako. Let's go!
Mga gustong bumili ng mga alahas ngayon darating na Kapaskuhan, dumiretso na lang po kayo dito po mismo sa Ongpin sa Maynila. Ayan po. Ayan, pasukin nyo lang po yung building na yan. Diyan yung matatagpuan ang mga direct supplier ng ginto. Another side, pwede rin kayo dyan pumasok. May mga retailer and wholesaler din dyan ng alahas. Pero kung magbebenta kayo, usually dito po sa building na to, sa Chinatown Gold Center, dyan po lahat. At dito po sa kabila, sa China Gold Center po. Ayan pong building na yan, ang papasukin ninyo. Mag-ingat lang po at maging sure po tayo sa ating mga binibili. Usually, ngayon po 2022, hindi pa po nagtataas yung mga ginto. So, 2950 ang kanilang regular na per gram. Pero syempre, tayong yung mga sa online is kailangan din nilang tumubo, kaya nabibenta nila ng 3.1 to 3.2 per gram. Ayan.
Kaya sa mga gustong mag-invest ng ginto, ayan, dito lang kayo pupunta sa Ongpin or sa Chinatown Gold Center. So, available lahat dyan ng supplier ng Saudi Gold, Japan Gold, and then meron din dyan na Chinese Gold. So, dito naman po sa kabilang side, pwede rin po dyan, meron din po dyan available na mga boutique ng mga ginto. Ayan, thank you at sana nag-enjoy kayo sa vlog natin ngayon. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Mommy Raine's Vlog. Thank you so much!